May isang content creator na kung saan sinasabi niya na bakit nagbibigay kayo ng malalaking tala sa mga big content creator na? Bakit hindi niyo bigyan yung mga beginners vlogger para sila ay matulungan? Bakit ang tinutulungan nyo yung sumasahod na ng malaki? Napaisip ako doon, bakit nga ba sila ang binibigyan yung mga big content creator, ayaw nyo bigyan yung mga beginners vlogger? So ipaliwanag natin yan mga ka-idol para walang away. So mga ka-idol, maaari na yung sender na yon ay nagsisend doon sa mga big content creator, may dahilan yan. Maaari na bukal sa kalooban niya para tumulong at nagustuhan yung mga content ng isang big content creator dahil natutulungan din siya sa mga video na yon. Pangalawa, kung ang dahilan ng isang sender ay nagsisend siya ng mga malalaking tala sa isang big content creator para mapansin, para ma-promote, para makilala siya, so wala rin problema yon. Pero tandaan mga ka-idol, dito sa social media sa Facebook ay napakaliit lang po ng kita. Ibig sabihin, kung lagi kang nagbibigay ng malaking tala sa mga big content creator o kaya man sa small content creator is para ma-monetize ka, mga ka-idol, baka magsisi ka sa bandang huli na kapag ikaw ay na-monetize na, iisipin mo na lamang na kulang pa yung balik ng gastos mo sa pag-send ng tala sa sasahurin mo sa Facebook. Kung ang mindset mo, kaya ka nagbibigay ng malaking tala sa mga big content creator dahil mababawi mo rin yan dito sa sahod sa Facebook. Pero kung ang mindset mo naman kaya ka nagbibigay ng malaking tala sa mga big content creator kaya man small content creator is dahil gusto mong tumulong, is dahil na-inspired ka sa kanila, so walang problema doon. Pero kung ang purpose mo kaya ka nagbibigay ng malaking tala sa kanila is para makilala ka, is para ma-monetize ka, dahil kapag na-monetize ka, is mababawi mo rin naman lahat ng gastos mo. Idol, ako na nagsasabi sa'yo, kung ganyan yung mindset mo, baka malungkot ka sa bandang huli dahil luging-lugi ka. Pero kung ang mindset mo is para ma-inspired sila, is para makatulong ka, is walang problema yon. Dahil ang tumutulong ay mas pinagpapala ni Lord. Kaya ako ginawa nito ng video mga ka-idol kasi napanood ko po yung isang content creator, bakit nga ba yung mga big content creator ang binibigyan nyo ng malaking tala? Bakit hindi yung mga nagsisimula pa lang na vlogger? So para sa akin is hindi natin alam yung dahilan niya, hindi natin alam ang dahilan ng sender. Sabi ko nga, maaari na na-inspire siya sa isang big content creator, natulungan siya sa mga tutorials o sa mga video, napapasaya siya. So ibig sabihin, mas pagpapalain pa ang matulungin. Pero sabi ko nga, kapag ikaw ay nag-send ng malaking tala sa kanila is para mapansin ka, makahakot ka ng malaking followers, and iniisip mo na malaki rin naman ang balik sa'yo kapag na-monetize ka na, Baka sa huli, ikaw ay ma-disappoint dahil kulang pa pala yung sasahurin mo sa Facebook na kung saan hindi ka pa sasahod sa Facebook kasi napakaliit lang ng income. Pero kung nagbibigay ka ng malaking tala sa kanila is dahil nai-inspire ka sa kanila, dahil masaya ka sa kanila, dahil masaya ka na tinutulungan mo sila, wala pong problema doon. So, ganun talaga, may mga content creator na may inggit yung iba, yung inggit nila is yung negative, mas maganda yung inggit is yung na-inspire. Pero linawin ko lamang po mga ka-idol, doon po sa mga nabibigyan ng malaking tala, ay ako po ay talagang nai-inspired sa inyo dahil nakakatanggap kayo ng ganyan. So, ibig sabihin, wala po ako doon na comment na hindi maganda. So, ako ay pinaliwanag ko lamang yung bad side tsaka yung good side. Na kung saan, malaman din ng ibang mga sender at ng mga hindi sender yung tamang dahilan nila dyan o yung tamang paliwanag dyan. So, yun lang mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo. Enjoy mo lang. Huwag mo isipin mo na yung kita. Basta enjoy mo lang, isipin mo lang, ito ay isang remembrance mo pagdating ng panahon. Papanoorin mo yung mga video mo dati na kung saan ito ka pala ng kabataan mo. At syempre, huwag na huwag mo kakalimutan, i-follow ako dito sa aking Facebook page para updated ka sa mga next vlog ko na i-upload dito. So yun lamang, God bless po sa ating lahat.